Ha? Ganda, may prutasan din dito. Ang ganda ng lobby nila. Saan? Ang ganda po. Mas makasayo eh. Eh, mas maganda to. Mas maganda yung lobby nila. Mas maganda yung lobby nila dito.
Ay, parang magkapareho.
Ganda sa may garden sila.
Saan garden?
Yung may duyan. Ayun na merong slide.
Oh, dito pala pwedeng mag-swimming, oh. Tanong. Relax, relax. <laughs> Pagbubukas din yan. Patient, patient.
May tao ba kanina wala?
Oh, mga naghihintay ng lift.
Pag ganun sabay ang mga ganyan ko.
<laughs>
Tatalon pa sa
Ayan, dumiretso muna kami ng rooftop. So parang sa Torre de Manila din, kaso medyo mas mababa lang dito.
Kaya lakad lang.
Asan yung B G, ano, B G C?
Lakad lang. Tawid lang dyan sa tulay.
Ay, ganda din. At least hindi sobrang ano. Ay, dito makikita na natin yung ano, yung natatanaw natin sa Torre de Manila is makikita natin mas malapitan dito.
Malayo pagkilakad pero exercise sa
So, ayan guys. Yung natatanaw natin dun sa Torre de Manila is napababa lang tayo. So, mas malapit na dito. Mas natatanaw na natin. Ayan. Oh, yan yung natatanaw natin guys, oh. Ngayon, mas malapit na. Mas malapitan na.
ang mga saya dito, dead end po kasi dyan sa baba eh. So yung mga taga rito, kunwari pupunta sila doon, nagbabangka lang.
Mm-mm.
Tapos doon ang sakayan nila ng jeep.
Oh. Ang galing. Shortcut din pala.
Ayun, ano na yun, Guada? Guadalupe na yata.
Oh, ayan. Oh, ulit, shout out ka, ano. Shout sa
Shoutout po. Mga kabataan dyan.
ka-basketball, basketball player.
<laughs> Ay, mga water lily.
<laughs> Ayan, defender yan, defender.
Mga water lily.
Saan?
Doon, yung ano na.
Wait lang. Ikot muna ako. Maganda din, no? Maganda talaga yung pag-condo. Ganyan, yan lang. May mga maraming overlooking kapag nasa taas ka. Uh, compare lang sa ano sa house and lot. Ang house and lot kasi may matataniman ka. Yan. Ito lang yung pagkakaiba.
Sige, mahulog yan, ma. Doon tayo sa sunod.
Ano daw? <laughs> So, ayan.
Mahal ka dito. Oo. Ma.
Mm.
Kaya natin nagbibigay. Kaya no?
Ito. Yan, pabrika ng arena sa amin. Yan. Yan, pabrika ng arena.
Ah, di ba?
Ayun, sabi ko lang. Yung public cloud mo.
May R F, may R F M pa ba pa?
Arena na lang. Mga Manila. Yan talaga ang ano nila eh, arena.
Yun, ang bahay namin. <laughs>
<laughs> Ah, saan?
Yun, sa mga bundok.
<laughs> Akala ko naman saan.
Ito pa. Kitang-kita ko nga dito yung tricycle ko ah.
Ah, di ba? Mas maganda naman dito, hindi ka bugbog sa hangin. Medyo calm lang yung hangin. Carry lang siya. So, dito naman tayo sa kabila kung anong meron. I-check natin. Ah, ang taas. Andun din yung swimming nila, oh. Ah, yun yung court nila. Ang taas din, oh. Ang dami ring nakatira sa condo. Ayan, oh.
Ako dito parang ano dito. Dito. Akala ko yung kila Edward yan. Ayan, di ba yan ang sinasabi ni Mama mo?